Ito na, may nanalo na. May nanalo na. Si Ryle Matt. Ay, si Ryle Michelle De La Torre. Nanalo ka ng 3 trillion. Pero di niya kinoment yung username niya. Sabi niya lang, ako po idol. Ayun lang yung sabi niya. So, yung isang natalo, dalawa lang sila naglaban. Sa isang natalo, I'm sorry kung natalo ka man. Wala naman din kasi akong magagawa dahil natalo ka eh. Kung may pag-asa pang, kung mananalo ka na sa susunod, pangalan niyan, Legend, yung Legend yung pangalan, yung username.
Tubig!
Sana lang naman
Sa akin ba, yung dinuguan, nilalagay niyo sa sopas?
ay sumali ka ulit and sa nanalo na si Ryle. Pwede ka pang sumali guys.
Narinig nyo, ha?
Pwede pang sumali ang mga nanalo.
Narinig nyo na Beautiful, ha? Tigil nyo na yan.
Paswerte yan lang talaga guys.
Buti na lang dumating to si Miss Beautiful kasi pagsasaksabihin ko kayo dyan.
Tinan nyo, kapakala nyo na parang nahuhulog ako araw ko.
Ito na si Queen, ang aming pinakamagandang anak na
Ay, yun.
Ito.
Magkano ba to?
Naku, focus, focus.
Kanino to? Kasi hawak-hawak ko ng 3 trillion kanina. Ah, 2 trillion. Oh, 2 trillion. If you watching this, 2 trillion lang muna. Hanggang umabot ang pataas ng pataas ng pinataas ng pataas. Comment mo yung username dyan. Comment mo, comment mo. Comment mo na. And Ryle, ikaw rin Ryle, mag-comment ka na Ryle. Hindi ka dahil hindi ko pa alam yung username mo. Pero hindi mo na kita masasali. Kasi nanalo ka eh. Pag nanalo na kayo guys, pagkalipas ng isang araw, kunyari nag-comment kayo ngayon. Ano ba ngayon?
Ano?
July 6.
Ano?
Diba July 6?
Mas balikat ba? Kain ka na.
Tapos, nanalo ka. Pwede ka na lang sumali bukas, kinabukasan, equal.
Kain ka.
July 7 ka na lang pwede ulit sumali.
Mamaya iluto natin.
Alright.
Alam niyo ba na marami pang project na nakalaan si Mr. Su para sa ating mga kabataan
Okay. Asan na to?
Iniinit mo na lang yan.
Who are you? Hi, Jim.
I want you to
Bago yan, ay kanina lang yan. Di man nagkain na eh, kasi kumain sopas. Okay, dito ka kayo.
Tell them we need funds. We need more funds to finance our operation.
Yan na
We must solidify our
<laughs> Wait lang guys, ipapakita lang ako. Ay, wait lang.
The planet is this money and monopoly frustration. You know, it's your turn. That goes good before. You shoot that fast. Kill time.
Hey, trader mo rin po.
Mr. Tactician, at Operation Plan of the Syndicate, we have lost a small amount of investment in our realty business. We are also experiencing difficulties in our retail business.
Nasaan pa na yung trader?
Our suggestion is for you to divert some funds
Kasama kami sa inyo eh.
Kakain ka na ba?
from your legitimate businesses to our
Ang research mo, lalamigin yan.
Para makarecover kami sa financial crisis. We must concentrate on contracting. But
Tuwak mo na lang.
the grounds are
Upal.
favorable.
Mababa na ulit ako niyan eh.
Okay. But what kind of guarantee can you offer?
Kuha ka pulbo,
Guys, dati guys, naban ako one day, naalala nyo guys.
If ever
Ayun yung sinabi ng viewers ko guys.
Kasi, uhaw na uhaw ka sa cellphone.
Bibigyan niya daw ako ng purot. Nun.
in the business.
3, 3, ano yun eh?
Really in a hurry, my I know that good.
100 trillion na fruit.
I know that they are very easy to handle. Let's go for it.
Buying ako pets guys. Kaya kong bilhin yung rakon nyo. Ha, kaya ko nang bilhin yung rakon nyo. Magkano yung rakon? Magkano yung rakon? 200 trillion? Tama ka, diba? Ay, nako. Magkano yung mimic? Magkano yung mimic? 100 trillion.
Kuha kasi unan doon.
Magkano yung red fox?
Ayaw mo naman nararamdaman.
6 trillion? <laughs> Magkano yung queen bee? 30 trillion. Ay, mga ma. Yung queen bee guys, sige, gawin ko ng 50 trillion yung queen bee. Bibilin ko. And bibili na rin ako guys ng dragonfly nyo. Dragonfly nyo na worth ano yun? Worth 60 trillion? No, no, no.
Hindi naman mainit na oh. Wala ka ng init oh.
Basic lang yan.
Ubo na lang yan.
Ba't sinuli mo na ba yung phone?
Eh, nagmaho na nga eh.
Palipas oras lang ako guys para
Dito, kailangan may sapin yun.
baka kasi ma-post ko to sa ano eh.
Kailangan kasi may sapin yun eh.
Hindi mo.
Tsaka sinabi, tinaas ko dun sa ano, doon kasi dun sa may siyempre yung katas ng semento, yung basura.
Alam niyo na ha. 2 trillion muna. 2 trillion. Pero mag-comment ka, ano, Ryle.
Kinuha ko nga yun, dynamite eh.
Pag ikaw di ka nag-comment, wala na akong magagawa.
Di ba binuhat namin? Basa. Dapat, bagong ginamit niya na sopa.
Eh di bale, pag di ka nag-comment, si Legend na lang yung panalo. Okay, si Legend na lang yung panalo niyan. Hindi ka nag-comment ng username mo, ha. See you sa next giveaway natin.
Nainis na kayo, no?
Peace out, subscribe.
Hindi ka na lagnat.
Pag umabot tayo ng 200 sub, mamimigay ako ng tawag, anong mapamigay ba natin?
Huwag mo na lang yan.
10 trillion. 200 sub, 10 trillion. Peace out, subscribe.